Bagay kaya sa'yo ganyan yung ganyang buhok, Jun?
Hindi, hindi kaya naman siya nagpaganyan dahil meron ka daw poknat dito, di ba?
Peklat dito, dito, dito.
Oo.
May poknat ka ba diyan?
Oo.
Patingin.
Tingin, tingin.
Ayun.
Ayan oh.
Oo nga, no?
Ah.
Aksidente yan. Mm.
Bata pa meron na.
Hindi na pala tinutubuan yung ganyan, no?
<chuckles> Hindi na.
Hindi na, hindi na, oo.
Ako may poknat. Eh, wag na. Mga kapatid, <laughs> welcome na naman po sa isang episode ng Wasak. Kasama natin ngayong gabi. Nako, I'm sure kung kayo ay mahilig tumakbo, icon nyo to, sinasamba nyo to.
Iyon, 'no?
Mga kapatid, ang responsable po sa pagpapalaganap ng ebanghelyo ng running, Coach Rio de la Cruz.
Ayan. Ayan.
Magandang gabi.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Coach, magandang gabi. Uh, salamat sa ano.
Magandang gabi,
Ang
Ano?
magandang gabi, magandang gabi.
dami mo ng commercial, coach, ah.
<chuckles>
Pahawak ka baka maswertehan tayo ni
Oh, busy ko eh.
Ay, ayun, yun, yun, yun.
Ako din, ako rin nga.
coach, eh.
Mm.
<laughs> Walanghiya kayong dalawa.
Ayan, no?
<chuckles>
Oo. Coach, uh, Jun, atras ka ng konti. Sa tingin mo ba may pag-asa pa yung tiyan yan?
Iyon.
<chuckles>
Sa pagtakbo, kaya pa ba ng takbo yung ganyang uri ng tiyan?
Pero mga coach, tumatakbo ako, eh, pero hindi lumiliit. May maling pacing siguro.
Mukhang mukhang mawawalan ako ng kliyente 'pag ito yung ano ko,
Iyon.
Oo,
'di ba?
<chuckles>
mahirap yan.
<laughs> Mahirap 'to.
<laughs>
Hindi, kaya naman 'yan. Oo, dedication lang.
Kaya yan, 'no? Oo.
Oo, ah, commitment, commitment.
Dedication, 'no? Tsaka kain din, 'no? Ah.
Uy, Coach, congrats ah. Nakakatuwa kasi na makita ng isang tagumpay na ba, yung tagumpay na based on something positive.
Hmm. Oo.
Ang pagtakbo ay isang positibong bagay para sa akin.
Mm. Tsaka lahat kasi parang tagumpay artista dito sa Pilipinas, eh.
Oo.
Mhm.
At least ito sports, eh, na iba, 'no?
Pero na, na, nung nagsisimula ka, Coach, kasi ngayon makikita mo talagang lifestyle na para sa ibang tao ang pagtakbo at
Mm, mm.
Mm.
biglang may mga athletic stores, mga sports stores,
Oo, oo.
Mm.
dedicated solely to running, no?
Mm.
Mm.
Sa tingin mo, ano yung mga factors that gave birth to this culture of running sa tingin mo?
Mm, mm. Well, actually bago ko inumpisahan yung running, meron na siyang parang nag-boom na din yung running
Mm.
Mm.
community during nineteen eighties and nineteen nineties.
Mm. Mm, mm.
Mm.
So, bumaba kumonti lang siya, it's because siguro dahil sa pag-develop din nung nung country natin
Mm. Mm.
Mm.
siyempre 'pag dumadami yung mga buildings,
Mm, tsaka nawala din, eh, 'no?
Mm.
oo.
Nawala siya, eh.
So, nitong ah, kaya nga nung pumasok ako, actually hindi ko ine-expect na ito yung aking, ah, magiging trabaho kasi balak ko sana maging teacher,
Mm. Ti mhm, mhm.
Mm.
kasi yun yung course ko sa U P, oo, sa
Sa P E.
Mm.
P E.
Mm.
So, sabi ko, "Bakit hindi natin gamitin yung ano, yung mga learnings na natutunan ko
Mm. Mm.
Mm.
sa iba't ibang mga lugar na sinalihan ko nung estudyante pa ako sa U P."
Mm, mm.
So, sab kasi parang frustrated din ako sa mga sinasalihan ko kasi minsan lalo na dito sa Pilipinas nung nung time na yun, 'pag tatakbo ka, ah, hindi hindi sarado yung road, eh.
Hmm.
So, tatakbo ka kasama yung mga sasakyan,
Mm.
Oo.
Mm, mm.
delikado, tapos yung sine-serve pa na tubig, tap water.
Mm.
Alam mo yung nasa kon nasa ano lang,
Uh-huh, oo.
Oo, oo.
<laughs>
timba ta's,
Oo, oo, oo.
Oo, oh.
aanuhin mo siya ng tabo, ilalagay sa ano,
Sa sa
Saka
so gano'n na.
baso, mm.
Ta's yu yung 'pag U-turn mo bibigyan ka ng ano, ng straw.
Uh-huh.
Oo, oo.
So, 'pag tumatakbo ka meron kang
May straw.
May straw ka, oo.
sinasabit, oo. So, sabi ko, I think meron akong mashi-share based doon
Hmm.
Oo.
sa mga experience ko kasi
Mm.
Mas mahal na na straw.
Mas mahal na <laughs> hindi, wala ng straw.
'Di, teka, rephrase natin. Kumbaga walang sistema masyado, walang siyensya.
Mm, mm.
Mm, mm. So, nung pumasok ako sabi ko, "Ano kaya yung magagawa ko na ma-encourage ko yung mga tao or ma-inspire ko or
Mm.
Mhm.
mamo-motivate ko na tumakbo?"
Mm.
Mm.
Kasi aminin natin yung running, boring siya, 'di ba?
Mm.
Oo.
Lalo na sa mga beginner.
Oo, oo.
Mm.
Unang-una, ang hirap tumakbo lalo na 'pag umpisa sumasakit yung tagiliran mo,
Mm. Mm, mm,
Oo,
eh, 'di ba?
mm.
oo.
Hinahabol mo yung hininga mo, so
Mm.
Oo, oo.
hindi ka talaga komportable. So, ano yung specific na bagay na pwede nating gawin para maging
Mm.
Maging hit. Oo,
Mm,
exciting siya, 'di ba?
oo.
mm.
Exciting sa mga tao. So, yung ginawa ko, in-incorporate ko yung, ah, lifestyle, 'di ba?
Mm. Mm.
Parang ginawa kong yung sabi nga nila yung running daw na ino-organize ko, para siyang party.
Oo,
Mhm.
Kasi yung experience.
oo, oo.
So, yung number one actually sa listahan ko, kapag nag-o-organize ako ng race, dapat yung end result, yung experience nung mga participants,
Oo. Masaya dapat.
Ah, mm.
unforgettable.
Mm.
Mm.
Kasi kapag sila nag-cross ng finish line na happy sila, sila yung magiging ambassador ko na
Mm.
Mm.
mag-inspire at maghakot ng mga participants na sasali sa susunod.
Mm, mm.
So, parang convergence lang talaga of factors ano, at the same
Kaya
Mm.
time, meron ding renewed appreciation sa mga bagay na mga healthy 'no?
Mm.
Mm, mm.
Hmm, nag
So, actually yung trending din kasi natin ngayon for the past five years is healthy lifestyle, eh.
Mm.
Mm, mm.
So, actually oo.
Oo, yun yung magandang nauso 'no? Oo.
Actually, siguro nagkataon lang siya, right time, right place yung pagpasok ko na yung mindset ng mga tao, eh, into healthy lifestyle.
Mm. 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 Mm.
Mm.
So, nung na-experience nila yung races na ginagawa ko, "Uy, mukhang pwede natin 'tong i-incorporate."
Mm. Mm. Yung mga inorganize mo coach, marami rin mga magagandang dilag ang
Ayun, <chuckles>
Yun, oo. Yun yung
dumada mada
ayun.
gusto kong sundan minsan 'pag tumatakbo, eh, kaso hindi ko nahahabol, eh.
dumadalo diyan. Mm. Mm.
<laughs> Tama,
Oo.
Lalo na medyo maigsi yung mga shorts,
tama.
Yun, yun grabe yung
oo.
Oo, meron ngang joke yung mga kaibigan ko, sabi niya, ito yung observation niya daw, kapag tumakbo ka daw ng, ah, ten K pataas,
mga yun.
Mm.
ten K, twenty-one and forty-two, ang amoy daw diyan, amoy Omega Painkiller.
Oo. Ayun,
Kasi
Ah, oo.
oo.
pahid ka, eh, 'no?
Oo.
Pahid, eh, oo.
<chuckles> Kapag kapag three three K at saka five K,
'Pag mga three K lang, andiyan, oo.
Mabango, oo.
amo mabango daw.
Oo.
So, kung depende kung saan mo gusto.
Baby powder ang amoy,
Mm.
Masubukan nga natin, 'di ko pa siya nasusubukan, eh.
oo.
Omega painkiller.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, baby powder, oo.
Sa three K baby powder 'no? Baby powder,
Oo.
Pero yung cha pinaka-challenge ko ngayon na gusto kong ma-achieve is main ma-inspire pa yung mga bata kasi
oo.
Mm.
Mm.
nung time ko nung grade nung elementary ako yung pastime ko, Philippine Games, 'di ba?
Nung elementary ka? Oo.
Yung mga agawan base,
Mm.
Oo,
yung
Oo, alam mo wala
oo.
Larong Pinoy.
na niyan.
Oo, yun yung wala, eh, kasi nakatu oo, actually yun yung malaking bagay na nakatulong sa'kin nung time na yun kasi na-develop yung
Oo. Taguan po, mga gano'n, oo.
Mm.
skill ko sa pagra sa pagtakbo, eh.
Mm, mm.
'Di ba nung una nun wala namang scientific, basta takbo ka lang.
Takbo ka lang.
So dahil ginagawa mo siya everyday after ng ng pasok mo sa sa school,
Mm. Mm.
Oo, oo.
nade-develop yung running form. So nung nag-tryout ako, malaking bagay yun kasi hindi na masyadong kinorek yung form ko.
Mm. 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 Mm.
Ano na lang yung mga training program. So yun yung gusto kong i-incorporate ngayon kasi napasok na natin yung, ah, running into lifestyle, eh.
Mm. Mm.
So ngayon naman yung challenge is to encourage yung mga bata.
Bata. Coach, nung nagka-budget ka, ano yung unang-unang sapatos na binili mo para sa sarili mo?
Mm, actually yun nga, yung kasi kwento ko lang kung papaano ko
Mm.
Mm.
kung paano ko nakuha yung una kong sapatos.
Mm.
Mm.
Kasi kapag nagte-train kami sa track oval, nakapaa lang kami, eh.
Mm, sa sa Bicol 'to?
Sa Marikina, Marikina. Actually nag-start ako ng running dito na sa Manila, eh.
Ah, sa Bicol, oh. Hindi sa Bicol?
Hindi na, hindi sa Bicol.
Hindi sa Bicol, oh.
So tumatakbo ako sa track oval, nakapaa kami kasi wala kaming sapatos tsaka feeling namin mabigat yung sapatos, eh.
Oo. Oo.
Mm.
Kaya lang later on nung nung naiba na yung sports ko, I mean yung, ah, ah, event kasi from sprinter ako, eh.
Mm. Mm.
Mm.
So naging long distance, kaya lang yung long distance kasi nagre-require siya ng road
Mm. Mm.
Oo.
road, ah, training or road run.
Mm.
So 'pag nakapaa ka delikado baka may maapakan kang bote or ano,
Oh, baka ma oo.
Mm, mm.
'di ba, bubog.
Mm.
So may nagbigay sa'kin ng sapatos,
Mm.
Mm, maliit,
kaya lang maliit lang siya,
Mm.
pinutulan mo?
Pinutol
pinutulan ko sa harapan.
Oo, pinutol sa
mo, oo.
So nakalabas yung mga daliri ng paa
Mm.
Ganda nun, oo.
mo, at least nakakatakbo ka. So so yung kapag naubos naman na yung ano, yung sole, papalitan ko yung alpombra naman, 'di ba kasi matibay-tibay yung alpombra, yun yung ididikit ko.
Mm. Mm. Oo. Oo, oo. Wow, so nagtagal sa'yo yung masikip na sapatos na yun?
Oo, tapos nung nagkaroon ako ng budget, una kong binili yung Chuck Taylor nga.
Mm.
Yung double ano pa, yung
Na hindi
Yung double pa, makapal pa.
yung yung makapal pa
Mm.
Oo.
kasi feeling ko kasi, ah, sabi ko sa sarili ko 'pag makapal matagal siyang maubos.
Matagal, oo, oo, oo.
Oo.
Kasi kapag nagte-train ka everyday, dalawang beses sa isang
Oo.
Mm.
araw, hindi talaga tatagal yung sapatos mo, eh. So sabi ko ito na.
Mm.
<chuckles> So kaya lang ang bigat.
Oo nga, eh. Tsaka ano, 'di ka
Gumigi oo.
Oo, hindi naman.
matatapilok nun? Ano yung dahilan coach, yung sinasabi mo 'no, yung yung normally sumasakit yung side?
Oo, oo.
Mm, mm.
Sa ano yun? Kasi minsan iniisip na, "Oh, baka appendicitis 'to," mga
Hangin ba yun? Parang oo,
Mm, mm.
gano'n.
oo, baka may ini oo, dito 'no?
Mm, mm. Mm.
Sumasakit dito.
Nung nung nasa college ako, actually tinanong ko rin 'yan sa teacher ko.
Mm.
Ang sabi nila, hindi ko lang alam ngayon kung meron ng findings 'no, pero wala pa raw explanation doon, eh.
Mm. Mm.
But, ah, siguro ito based lang 'to sa mga experience. So kung beginner ka kasi, hindi ka naman sanay na huminga ng malalim.
Mm.
'Di ba 'pag tumatakbo ka, deep bre deep
Hmm, mm. Mm.
Oo.
breathing 'yan, eh. So yung muscle mo sa sa in between doon sa ano, sa saan 'to,
Yung nagko-contract. So, nagko-contract yun, parang gano'n.
Ah.
sa ribs mo nai-stretch siya, eh.
Oo.
So side stitch yung ano.
Okey, okey. Mm.
So ang ginagawa lang namin dun, parang ipe-press mo lang siya.
Mm.
Press mo lang tapos deep breath lang.
Mm.
Paano, paano, coach?
I kung saan yung masakit, oo.
Ipe-press mo lang kung saan yung side, oo.
So, kung kaya mo pang tumakbo na nape-press mo siya.
Eh, paano yung sa'kin Dok, parang makapal?
Oo, mukhang mukhang kailangang apakan talaga yan, eh, oo.
<laughs> Oo, kapag dito okey lang siya na na normal siya sa beginner, pero pagdating dito baka <chuckles> mahirap
Mm.
Mm.
na yun kasi yung appendicitis na yun,
Oo. Mm.
Appendicitis na 'yon, oo.
oo.
Normally kasi 'di ba, yung tuhod naman kasi
Sumasakit yung ano, dito.
Tuhod.
minsan yung upper body mo raw
Tuhod, tuhod. Yung huli kong takbo dito, eh.
Oo, oo.
ay hindi na kinakaya ng ng
Hmm, oo.
Oo, oo.
iyong, ah, tuhod.
Ayun yung common naman dun sa medyo malaking frame.
Mm.
Mm.
So, ang pinaka number one ano dun, ah, dapat gawin, mag-lose muna ng weight.
Mm.
Mm.
Pero pwede ka rin namang mag tumakbo pero as much as possible yung mga light lang.
Mm. Mm.
Halimbawa May itlog.
Bakit may itlog pagkatapos?
<chuckles> Yung sa race na ginawa natin.
Sa race, oo. Ba't may itlog?
Ano yun, sponsor lang yun.
Ay, sponsor lang 'yon.
Oo. <laughs>
Eh, kasi nung gi nung ginawa yun dun, nung pag tumatakbo ako kumakain ako ng itlog, so walang kinalaman yung itlog?
Oo, oo, oo. Pero may may actually may oo, may kinalaman
Protein. Mm.
Ah, ayun.
din siya kasi 'pag kinain mo siya after nung run mo,
Mm.
Mm.
mas madali kang makaka-recover. Meron nga kaming saying na after a hard workout,
Okey, okey, oo. So, wala talaga.
Mm.
dapat within thirty to one hour, one hour medyo
Mm.
Mm.
matagal-tagal na siya, thirty minutes dapat kumakain ka na.
Oo.
Uh-huh.
Para para mabilis i-absorb nung system mo
Ah, okey.
Hmm.
yung, ah, energy na nawala sa'yo. So, parang papalitan mo siya kaagad.
Grabe.
Kung dehydrated ka na, huwag mong aantayin na ma-feel mo na nauhaw ka.
Uhaw, kasi ibig sabihin nun dehydrated na yung katawan mo.
So, dehydrated ka na nun. So, dapat before pa lang,
Hmm.
Mm.
ah, iinuman mo na. Parang 'pag gutom ka din, huwag mong antayin gutom ka.
Parang 'pag lasing ka 'no,
Pagod, oo.
Oo, oo.
kinabukasan, parang gano'n 'no, hangover.
Para hangover. Hindi ko rin makalimutan, napanood ko siya sa T V no'n, eh.
Oo.
Bago ka tumakbo, ang ang ganda ng pagkasabi niya, yung katawan natin parang makina rin 'yan.
Oo,
Mm,
Parang
ikokondisyon mo
diesel.
par oh, o parang kailangan uminit muna so
muna, oh. Hmm.
Oo, oo.
maglakad-lakad ka muna, gano'n.
Ito yung ano, yung bagong kasi before 'di ba 'pag bago ka mag-exercise or bago mo gawin yung isang activity, anong ginagawa mo?
Mm.
Nag-stretch ka kaagad, 'di ba?
Stretch, oo, mm.
Hmm.
So, stretch. So, pagkagising mo stretch ka kaagad.
Mm.
So, ang ang explanation lang kasi hindi pa mainit yung muscle natin, yung yung
Hmm,
So,
core body
mm,
parang kini
temperature.
mm.
Oo, kailangan painitin mo muna siya
kinokondisyon mo siya.
Mm.
para 'pag in-stretch mo yung iyong muscle or
Parang sasakyan 'no?
Mm.
yung mga joints mo, nandun siya sa maximum ano niya, ah, stre ah, na-stretch mo siya ng dun sa maximum.
Mm. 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 Mhm, mhm.
So, parang ngayon ang pinaka-concept na ngayon is at least walk ka, walk walk or jog at least ten minutes, five to ten minutes.
Mm. Mm.
Then after that saka ka mag-stretch. Pero dynamic, parang nire-ready mo yung katawan mo doon sa exercise na gagawin mo.
Hmm, okey. Mm.
So, yung mga static stretching na in inihila mo ganyan,
Mm.
Mm.
dun na siya sa end kasi gusto mong i-relax yung muscle.
Mm.
Hmm.
Uso kasi noon 'no, ng mga seventies, eighties.
Hmm.
Ito yung mga nakikita natin mga African runners ano?
Mm.
Mm, mm.
Ah, medyo yung katawan ay kagaya sa'yo,
Mm.
Mm.
pero talagang thin and wiry talaga.
Mm.
Pero nakita naman natin nung nineties, ito sila Ben Johnson,
Mm.
Mm.
ito mga one hundred, lalo na mga runner sa one hundred meter dash, muskulado.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Magkaiba ba yung katawan ng marathoner at yung katawan ng one hundred meter sprinter?
Mm, tama, tama.
Ah, oh. Mm-hmm.
Tsaka bakit laging African?
Kaya mag Oo, magkaiba talaga siya. Meron akong explanation din diyan.
Oo, hmm.
So, magkaiba siya kasi yung sprint kailangan mo ng strength and power.
Mm-hmm.
Mm.
Sa long distance kailangan mo ng endurance, eh.
Endurance. Mm-hmm.
So, kapag medyo heavy ka, mab medyo nag maba mabaga babagal ka nun, eh, kasi yung weight mo, eh, 'di ba?
Mapagod. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So, yung sprint kailangan mabilis ka at saka yung power nung muscle mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun yung ano niya, yung body composition. Kapag long distance ka, at least thin ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun yung ano, ah, makikita mo na frame nung ano, bawat athlete.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, 'pag pumunta ka naman sa middle distance, in between siya nung ano, nung mapayat sa
In between, oo. Mm-hmm.
Hmm.
malaki yung katawan.
Mm-hmm.
Mabalik tayo dun sa African, anong explanation naman dun?
Mm. Me <chuckles> so
Kasi lagi silang nananalo, 'di ba natin sila pwedeng i-ano, yung all Filipino lang, 'di pwedeng gano'n?
Oo. Mm, oo. Actually kung titingnan mo kung titingnan mo, ah, sa sa history nung mga nananalo sa mga competition, karamihan talaga nanggaling sa Africa.
Mm. Mm.
So at at yung mga sprinter meron din sa ano, sa South Africa, sa Jamaica,
Mm-hmm.
Mm.
'yan, at saka sa U S.
Mm-hmm.
So yung explanation I think da may kinalaman siya sa location.
Mm.
So kasi yung Ethiopia and yung Kenya, high altitude sila.
Kasi maraming tiger, gano'n. Hmm.
Mm, mm, mm.
So yung sanay sila, oo.
Sanay sila sa thin air, oo.
So 'pag pumunta sila dito sa Pilipinas, sea level, 'di ba, yung oxygen one hundred percent, 'pag doon kasi less, eh.
Mm, mm. Mm. Oo.
Mm.
So mas mahirap huminga. So 'pag dito mas relax yung ano nila.
Ayun.
Ah.
Walang kinalaman yung mga cheetah?
Oh, kaya yung national team natin, meron din kinalaman yun.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Coach, ano yung mag-, pwede mo sa amin ibahagi na tip na, ito sa mental aspect naman, no?
Mm, mm.
Mm.
Kasi tama ka, no? Yung boredom, minsan nagsisimula dito.
Mm.
Mm.
Hindi naman katawan mo nakakaramdam ng boredom.
Mm.
Yung what goes through your head pag tumatakbo ka?
Mm, mm. Mm.
Or ano dapat ang nasa isip,
Mm, mm.
Mm.
tumatakbo sa isip namin pag tumatakbo ka?
Dapat ba clear lang, ano bang dapat?
Mm, yeah. Well, sa akin personally, sa lahat ng mga ginawa kong pag-iensayo or
Mm. Mm.
Mm.
training, hindi ko pa naranasan na magkaroon ako ng thought or sa isip na negative.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi ko alam kung bakit, pero lagi siyang positive, eh.
Hmm.
Merong time na tumatakbo ako,
Mm-hmm.
Kaya oo.
parang feeling ko nasa Olympics ako, eh. Minsan napapataas yung kamay ko.
Mm.
Oh!
Oo, yung gano'n.
<chuckles> Mm-mm.
Maiba naman tayo, parang naging dumami yung hits nung proposal mo naman sa YouTube.
Ay. <chuckles>
Oo, tol, ano?
'Di ba ang lupit nun, eh,
Alam mo,
Oo.
ang ga
pinahirapan mo yung maraming kalalakihan dyan.
Oo, grabe yung ano na yun.
Dahil sa ginawa mo, parang dapat mas imaginative pa ang iyong...
Ay, oo, dapat mas maganda pa
Oo, oo.
Walang hiya
yung ano,
Oo.
ka, coach.
<chuckles>
oo.
<chuckles>
Actually yung concept na yun, hindi naman talaga siya pinag-isipan ng napakatagal.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Ito lang, eh, based doon sa experience, eh,
Oo, oo.
Mm-mm.
na hindi ko hindi naman natin ine-expect na gano'n.
So, siya talaga pala yung soulmate mo 'no? Oo, galing 'no.
Oo, oo. Kasi binase ko lang naman siya doon sa pangyayari nung buhay namin, eh, 'di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Oo.
Kung saan kami nagkakilala,
Oo.
Oo.
paano kami paano ko siya nakita, so
Mm-mm. Mm-mm.
Tsaka ang ganda nun, eh, naghintayan sila, eh.
yun lang naman.
Mm-mm.
Minsan may boyfriend siya, ikaw naman yung wala, parang gano'n yung
Oo, oo. Mm, oo. Hindi
Tindi, no?
love story nun, oo.
talaga magkakatapat, eh.
Ayan, panoorin niyo na lang sa YouTube, ha, hindi namin kaya idetalye lahat dito, eh.
Oo. <chuckles>
Oo.
Ayun.
Pero ibig sabihin, ang ang leksyon lang dito, bawat love story ay may unique na elemento.
Hmm. Unique, oo, mm.
So, eh, yun ang nagkataon, eh, unique yung elemento na yun
Oo.
Mm.
sa kuwento nila,
Sa jeep ano, oo.
Mm.
sa ikot jeep, at
Nagsabihan
Mm, mm,
yun.
agad kayo, "Gusto kita," unang kita na yun?
mm. <chuckles> Hindi naman, matagal.
Mm.
Actually, mga eight years ko din siyang inantay.
Matagal mo na, oh.
Oo, pero ang kagandahan nun kasi yung, ah, wife ko,
Grabe, oo.
Mm.
ah, nakita niya ako nung nag-start pa ako, eh.
Mm, mm.
Mm.
So, kilalang-kilala niya talaga ako.
Oo, fan na pala siya 'no?
So oo, nung nag-start akong mag-organize, nandun din siya, eh,
Mm. Mm.
Pero hindi mo siya napapansin 'no?
tumutulong sa akin, kasama ko siya. Hindi, pansin na siyempre.
Siyempre ayun, oo.
<laughs> Umpisa pa lang.
Coach, eto, ah, siguro ngayon, lalong-lalo na ngayon 'no, na, ah, talagang lalong doon sa Taguig,
Umpisa pa lang ano? Ay, oo. Oo.
Mm.
'pag gabi maraming tumatakbo diyan na
Ayun, oo.
Ayun,
mababango.
Ako gustong-gusto ko tumakbo dun, eh, tsaka sa Ayala Triangle kahit
ayun.
Oo.
maraming usok.
Oo, eh, minsan ba, eh, hindi ka ba dinadapuan ng tukso sa mga bagay-bagay na ganyan, lalong-lalo na pawis-pawis 'tong
Hmm. Hmm. Iyo yun yun, oo.
Oo.
mga
Iyon, oo.
<chuckles> Mm.
mga dalaga na mga ganyan. May mga lum- wala bang mga
Parang as oo.
<clears throat>
nangungulit-ngulit sa'yo, "Coach, pwede ba mag-private session with you?"
Iyon, oo.
Hmm. <chuckles> Actually, hindi naman kasi in love na in love tayo kay misis.
Hmm. Iyan,
Iyon,
Ah,
palakpakan.
oo.
ah, misis.
<laughs>
<laughs> Misis, ah.
<laughs>
<chuckles> Hindi pa siya na
Mm.
Si Piolo eh, Na yung
hindi pa yun naa-achieve.
Tini tine-train mo rin, 'di ba?
ten K.
Oo, yung ten K na yun.
Ah, actually isa Mabango ba yung pawis
So nung
Oo, tas <laughs>
Eto, ilang buwan lang?
Hindi, ilang buwan lang.
Walang hiya ka. Nag ten K.
Actually, more than a month lang kami nag-train.
Mm.
Actually, isa siya, isa oo, isa siya sa celebrity na
Yun, na-hit niya yung time na yun. So maraming parang
Oo.
na tinuruan ko.
forty-seven below, eh. At
Hindi ko lang matandaan kung
forty-seven, 'no?
malaking kung anong exact
bagay na
Mm.
exact na ano, pero nagkaroon siya ng,
nakapagpasikat din sa akin
Mm.
ah, at inaamin ko yun at nagpapasalamat ako sa
sub Piolo. So kumalat siya nung time na yun.
Hmm.
kanya dahil dahil nung tinuruan ko siya, itong taong 'to napaka-busy, ang daming ginagawa, tinakbo niya yung ten K.
So maraming na-encourage na mga tao kasi nilu-look nila na yung first na takbo niya, yung time na tas nung tumakbo siya, Pwede naman pala.
Mm.
Maraming mga runner
Pwede naman pala.
Mm.
na Oo, so yung mga tao ngayon siya yung naging ano, hindi pa siya na hindi
Science naman pala ng gano'n 'no? More than a year. Na hindi
Sukatan.
pa yun na-achieve.
sukatan.
Hmm. Piolo pa talaga yung sukatan,
Na yung ten K.
Oo, yung ten K
eh, 'no?
Oo.
na yun.
Oo, tas
So nung
Eh, si Piolo naman talagang sukatan ng lahat.
eto ilang buwan lang ano, nag ten K siya.
ilang buwan lang, actually more than a month lang kami
Mm.
Mm.
nag-train, yu na-hit niya yung time na yun.
Mm.
So maraming parang forty-seven below, eh.
Ilang minuto yun?
Hindi ko lang matandaan kung anong exact
forty-seven 'no? Oo.
Mm.
exact na ano, pero nagkaroon siya ng, ah, sub Piolo. So kumalat siya nung time na yun. So maraming na-encourage na mga tao kasi
Hmm, mm. Mm.
Mm.
nilu-look nila na, itong taong 'to napaka-busy, ang daming ginagawa, tas
Mm.
Oo.
nung tumakbo siya,
Pwede naman pala.
Mm.
pwede naman pala.
May science naman pala ng gano'n 'no?
Oo, so yung mga tao ngayon siya yung naging ano,
Hmm.
Sukatan.
sukatan. So oo.
Piolo pa talaga yung sukatan, eh, 'no?
Eh, si Piolo naman talagang
<chuckles> Oo.
Oo.
sukatan ng lahat ng ano. Pwede mo bang ikuwento coach kung kasi hindi siya na hindi dapat siya magka-college, eh.
Na-motivate natin.
So, naging scholar ka sa running 'no, para ma-inspire lang yung mga bata, oo.
Mm. Oo, oo, mm. Well, nung nung una pa lang kasi alam ko na yung kalagayan namin na <clears throat> separated yung parents ko,
Mm. Mhm.
Mm.
six months pa lang. Tapos yung tatay ko karpentero, yung nanay ko di ko alam nung time na yun kasi magkahiwalay sila, nine months pa lang, eh.
Mhm. Mm.
So tinutulungan namin yung tatay ko kapag meron siyang ginagawang bahay, karpentero, eh.
Mm, mm.
So lahat kaming magkakapatid kami yung tulong, taga tagahalo ng ano, ng semento, tagabuhat ng ano.
Mm. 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 So ito yung nabasa ko nag-work ka daw sa construction site, ito yun?
Oo, yun with sa ng sa tatay ko.
Mm.
So yun yung tinutulungan ko siya.
Mm, mm.
So, Na-realize ko na mukhang hindi ako makakapag-aral
Mhm.
Mm.
kasi mukhang hirap kami talaga sa pag-support, eh.
Mm.
Eh, ah, meron ngang time na talagang hirap ka kung saan mo kukunin yung kakainin mo sa tatlong beses isang araw, eh,
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
'di ba? So, happy ka na dalawa, eh.
Mm,
Mm.
So, yung na-realize ko na sa sarili ko na everytime na nakikita ko yung buhay na gano'n, na-promise ko sa sarili ko na hinding-hindi ko papayagan yung pamilya ko na maging ganyan kung
tapos?
Mm, mm.
ako'y, ah, magkakaroon ng chance, oo.
Mag-aaral,
Mm.
So, sabi ko, papaano ba siya magagawa ng paraan?
para mag-aral, mm.
So, pag-aaral.
Hmm.
Mm.
So, actually sa lahat ng mga ginawa ko, yung number one sa listahan ko is makatapos ng pag-aaral.
Mm, mm.
So, yung ibang mga nakuha ko ngayon, eh, bonus na lang siya.
Mm.
Mm. Uso kasi siya ngayon 'no? Tingin mo may makikita natin ano na medyo magwa-wane yung enthusiasm ng publiko sa running?
Mm. Mm, mm.
Mm.
Well, ito lang yung nakikita ko na advantage nung running ngayon. Kasi kung matatandaan mo, I think three years or five years ago, ang sikat na sport, badminton.
Badminton, oo, oo,
Mhm, tama.
'Di ba?
oo.
So, I think oo, I think natuto kami doon sa nangyari na gano'n.
Nagbukasan yun, eh, 'no?
Kasi hindi, sorry kung kung mal kung kung ano yung sasabihin ko, oo, hindi, kasi importante din kasi yung ano, eh, yung education, eh,
Kung minamaliit namin yung badminton, ah. Ya <chuckles> Oo.
Mm.
dun sa sports, eh.
Mm.
Kasi kapag ginagawa mo yung sports na yun ta's na-injure naman na-inju na mag nagkakaroon ka ng injury, hindi mo na mapagpapatuloy.
Mm. Mm. Oo.
So, kami pinaghandaan namin yun.
Mm.
Isa isa yun sa nakita namin na naging challenge
Mm.
Mm.
siguro. So, sa amin, kaya ngayon marami kaming coaches
Mm.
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 para inahanda natin sila. Kasi marami ngayon, fi first five K niya after a week or after a month nagfo-forty-two K na siya.
Mm.
Mm.
So, yun yung ayun yung inaano namin, ah, kinokontrol.
Mm.
Mm.
Kasi kapag wala kang training, tumakbo ka ng forty-two K, masakit siya, eh.
Mm. Mm.
Sa totoo lang, masakit siya.
Mm, hmm. At hindi ka na tatakbo ulit.
Oo, hindi ka na tatakbo
Mm.
Hmm, tatakbo ulit.
kasi bad yung experience mo, eh.
Mm.
Pero kapag maganda yung preparation mo, maganda yung base mo, pag cross mo ng finish line, uulitin ko ulit 'to,
Mm. Uulitin mo ulit yun.
Correct.
'di ba?
Okey, coach, last question.
Ayan coach, oh, hmm.
Kunyari, papanaw ka na bukas, kunyari lang ano,
Papanaw na ako bukas.
Mm.
oh, ano yung gusto mong huling, ah, hapunan mo? Anong ulam?
Adobo.
Adobo.
Oo, adobo.
Adobo, walang itlog coach?
Favorite ko 'yan, adobo.
Mhm.
Walang itlog?
Hindi, si sinangkutsa.
Siningkot.
Sinangkutsa, oo, yung gano'n, mm.
Sinangkutsa. Yung prinito pa siya, 'di
Mhm.
Oo, oo.
ba?
Right.
Oo, yun yung isang favorite ko.
Pinatuyo na adobo, sarap nun.
Oo, tuyo.
Ay sarap 'no, parang gina
Sarap yun, 'di ba? Kasi 'pag tumatakbo ako, yun laging nai-imagine ko lalo na kapag yung oo, lalo na kapag forty-two K nandun ka na sa thirty kilometer.
Ado yung ending mo adobo. Mm.
Ito kasi tinatawag namin na ano, eh, na hitting the wall.
Oo. Oo.
Hitting the wall, oo.
Oo, yung itong part na 'to oo, ito yung part na 'to, so sa physically
Gusto mo ng bumigay.
Oo.
at saka mentally bumibigay ka, eh.
Mm. Mm.
So, merong time na yung feeling mo gutom ka, gusto mo ng kumain.
Mm.
So, unang nakikita ko adobo.
Adobo.
Tapusin ko na 'to, yun na yun 'no?
<laughs> Sa finish line ano, adobo, galing.
Oo, oo.
Ayan, tsaka 'pag nalungkot, tumakbo lang,
Alright. Tumakbo.
Tumakbo lang, oo, oo.
tumakbo lang, oo.
Meron akong mga kilala broken brokenhearted sila, so tumatakbo sila.
Tumakbo lang ano, oo.
'Di ba?
Tas
Kahit malungkot ka pagkatapos nun, at least pumayat ka, 'di ba?
Wag lang yung 'pag nakabuntis ka, ah, wag
Mm, mm, mm. Oo, <chuckles> 'Wag na.
Easy, easy.
kang tatakbo.
Pero magan
<chuckles> Ayan.
Kaya palakpakan na mga kapatid, Coach Rio dela Cruz.
<laughs>
Ay, eto isang maaari nating mapulot sa buhay ni Coach Rio, no? Ang buhay ay hindi one hundred meter dash. It's a goddamn marathon.
Yes. Tama, tama, tama.
Palakpakan.
Thank you, thank you, thank you.
Coach, salamat.
Thank you.
Galing mo talaga.
Ayos yun, ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs>